Naglalabas nga ho ng binhi ng bangus dito. At kanila nga pong tinutulak gamit ang lambat para maipon ho dito ang isda ho mula doon sa may waterway. Tinulak ho nila dito, inaboy nila ng lambat para maipon ho dito sa sa kulungan. At may nakita nga tayo isang baname, boss. At may baname yun, laki oh. May baname na malaki. Ayan, baname. Angat mo nga, boss. Ayun oh, baname oh. Laki. At ayan nga po, naipon na nila, nilagay na nila sa lambat. Nagtatalo na no ang mga bini oh. Nagtatalo na sa lalaki.
Teka, teka, teka.
Ayan oh.
Kunin mo, hilahin mo isa ko. Yan. Okay na, okay na.
Oh, angat, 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 angat. Ops.
Oo, batak muna. Teka lang yun. Teka. Yan muna. Tali muna dyan, Mac.
Ta, ta, bitawan yan, Raman Dumaretso. Para lumabas.
Oh, nagtatalo na no, lalaki.
Yan, yan. Lalabas yan.
Lagpusan, apat, apatan.
Angat, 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 angat. Angat. Kakatali yung malaki.
Para unat yung mata ng lambat.
Ayun oh. Ayan na nga po, naiayos na ng ating mga tropa, ng ating mga idol. Ngayon oh, ilala, ilalatag nitong lambat para hihilahin nila mabuti para bumuka yung mata ng lambat, makalusot ang maliliit. At bibilangin po, malalaki lang ang kukuhanin yan. Ito po ay pedido na.
Kabete, bitawan mo, kabete.
Hindi na po available.
Para umunat yan. Para umunat yung mata.
Ito nga po pala yung prinsa, para flood control po ito. Maliit lang po ang pondo pero nakakatulong. Epektibo. Pinasasabang na nga po yung binhing bangus na to para makasuka o mawala po yung kanyang kinain. Kasi kapag may kinain po itong bangus na ito na ibinyahe, ang mangyayari po niyan, susuka siya sa plastic, mapopollute ang tubig at posibleng magkaroon ng mortality. Kaya ito ang ginagawa nila ay pinasusuka nila ang kanilang binhing bangus para maging malakas at walang laman ang tiyan. Nagpe-prepare na nga po dito ng mga plastic. Yung plastic ko, nilalagay nila ng tubig para dire-diretso ang impake at mabilis ang trabaho. Ayan po ang mga tropa, nilalagay ng tabang na tubig para hindi ho ma-stress yung isda. At, ni, at binabasta nga ho nila dito, ayan, iniipon nila. Boss, ilan laman nila isang ano, sampo, sampo, isang bundle.
At kausapin nga po natin yung kukuha ng binhing bangus. Ka Alex, magandang tanghali ho.
Oh, magandang tanghali rin po.
Ah, ilan ho kukunin yung binhing bangus?
Walong libo.
walong libo. Oo, ilang hektarya ba yung paglalagyan niyan?
Anim na hektarya.
Ilang buwan ho bang aalagaan yung binhing bangus natin na yun?
Three to four months.
Anong size ho ang target yung hulihin?
Mga three hang, ah, dalaw, tatluhan hanggang dalawang dalawahan sa kilo.
Dalawahan, medyahan ano?
Oh.
Tatlo, tatlo, tatlo o dalawahan. Anong buwan yung harvestin? Mga
Mga December siguro, makahalaw na tayo nun.
ayun oh. Maganda na yung presyo nun ano?
Ah, may presyo, may presyo-presyo na.
Oo. Ilang taon ka na ho bang namamalaysta ka, Alex?
Ah, siguro, matagal-tagal na. Siguro, nasa mga twenty taon na.
twenty taon na. Ang tagal pa. Dami niyo experience sa uh, ilang baha na ba yung pinagdaanan niyo noon?
Eh, pagka sasabihin mo, eh, sa dahil ng inaabot na yun ng kalamidad na yun, halos wala naman palya eh.
<laughs>
Papagitan lang isang taon, ulit na naman ulit.
Ayun nga, hirap tayo, hirap tayo sa ano, panahon. Pero at least, uh, kumikita naman ho.
Ah, kumikita naman.
Ayan, sana ka Alex, eh, lumaki na maayos ang ating binhing bangus.
Sana nga't nang pare-pares tayong kumita.
Oo, ayan. Ayan po si Ka Alex, uh, kumuha ng binhing bangus, taga Sitio Bangungon, San Isidro Dos, Paombong. Maraming salamat ka Alex.
Oo, thank you.
Ayan. Binihian dito sa May Paombong, Bulacan. Atin nga pong saksihan kung paano nila ito impake. Ere na po ang kanilang binhian at nagbibilang na po sila. Nagbibilang na nga po ng binhing bangus dito. At ang size pong kanilang kinukuha, apat lagpusan. Ah, ito po ay meron ng may-ari. Itong apat lagpusan na to. three, four, five na lang po ang available. Ayan, dito po nila binibilang. At habang pagkabilang nila, ilalagyan ho nila ng oxygen para mai-travel sa malayong lugar. Pero ito po, ang deliver nito ay sa Bangungon, San Isidro dos, Paombong. Medyo may kalapitan lang po dito sa San Jose Pantay. Galing mamalipit to. Ito nga ho yung binhi na nilalabas ngayon, oh. four, five, six. At ayan po ang ating mga idol, mga tropa. Matagal na ho natin itong mga kasama sa hanap buhay na pagbibinhi. Dito lang po yan matatagpuan sa San Jose, Paombong, Bulacan. At saka sa San Roque. Sige. Ayan. Hanggang dito na lang po. Follow, like, and share, and subscribe.